Ah, magandang araw mga idol. Narito tayo ngayon sa Barangay Mainit, na kung saan nandito ating mga followers. Shout out, boss. Ayan, naghihintay pala sila ng upload natin mga idol, pero yung account natin sa Facebook ay nagka-problema. So medyo inaayos lang ni Lolo M. Ano to, na-search mo na?
Hindi pa po.
Ayan oh. Pilit nila tayong ina-search pero hindi tayo nila mapanood guys.
Wala lang Purok City. Ang Ariel. Hmm, tuloy na, wala tuloy.
Ayan, uh, sinesearch tayo ng ating mga followers din oh. Talaga namang medyo may problema lang ang ating account guys. Pero ayos lang yun. Meron pa naman tayong YouTube channel. Suportahan niyo ako dito sa aking YouTube channel guys. Kasi dito sa YouTube mas malaki ang income. Sa Facebook kasi napakasilan ngayon mga idol. Konting ngiti mo lang, bawal daw ang bungi. Yung bungi na may tae sa binti mga idol. Kaya dito muna tayo focus ngayon sa YouTube. Shout out sa inyo boss. Ayan mga bata oh. Napakababait niya mga yan, lalo na pagtulog yung mga yan. Bigyan natin sila ng pera, papasko. Mm. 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 Ang dagdag din yan, toy. Mm. Ayan, kasi sila yung nanonood sa atin, mga solid followers natin yung mga bata na yan, mga idol.
Nagalako daan ng isda, kaya payabi yan ng pira.
Ano chong? Yan ang mga bata natin, mga babait yan. Ayan. Ilan taon ka na, toy?
Ano pa? Nine.
Nine? Saan ka nag-aaral? Dito lang, sa Mainit. Ah. Yan, ang pupogi niya, no? Naalala ko tuloy nung ako'y maliit pa. Ganyan ako kagwapo nung maliit pa, eh.
Yan, binagyo.
Ayan. Bali, magkapatid kayo, pinsan.
Doon pa.
Magkakapit bahay lang kayo dito.
Tropa po, tropa guys. Tropa lang.
Pero tropa-tropa lang kayo dito.
Hmm.
Ayan mga yan, taga rito rin lang.
Oh, tropa po, mga tropa.
Hmm. Yan mga guys, yung ganyan din kami nung maliit pa. Kami sama-sama, tapos barkadahan na ganyan. Sarap talaga maging bata, no? Walang problema. Yung ano?
Ang problema lamang din ng bata ay pagtanghali makain.
Kasi pag one din ang problema ng mga bata, pag tanghali, makain. Siyempre, pakakainin nyo yan. Mga bata pa yan eh. Tapos bigyan nyo lang ng piso, masaya na sila. Yan ang mga bata natin. Ayan, shout out sa inyo lahat. Sa mga taga Mainit din, nandito ako ngayon sa Barangay Mainit. Sana mapanood nila to sa aking YouTube channel guys. Kasi sa Facebook, pahinga muna ako. Uh, suspendido ako ng mga tatlong araw guys. Pero baka ma-recover pa rin. Abangan nyo rin ang mga ko sa Facebook. Maraming salamat, Toy. Ayan. Boss. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching guys.